Yan guys. May parcel kami ngayon dumating guys. Thermos.
Parcel. Parcel, parcel.
Para may pang-upload ako. Sus, pagka.
Eh, grabe sa video.
Ayan guys. Video namin guys kasi yung order namin dati kulang ng isa.
Ante, singig.
Yan guys.
Eh, di pa nakita tanan.
Check natin baka hindi thermos guys. Sabi ng iba guys, pag may thermos daw mayaman na. Ayan, bumili kami ng thermos para mayaman na kami. <laughs> Sana all.
Oo.
Sana all guys, mayaman pag may thermos.
Mga puro plastic rin guys.
Nako, scam yata to guys. Eh, baka plastic lang to guys.
Puro plastic eh.
Tapos walang laman. Kasi yung mga order ko, pampasalubong namin guys, kulang yung bag.
Grabe nakabalot eh.
Mm. Sigurado may iiyak yun pagdating namin doon sa Mindanao. Kasi merong hindi mabigyan kasi bilang yung order eh.
Kahit maliit.
One liter lang pangga. Ito na siya. Liit pa yan. One liter ang sukat.
Video. Ay, klaro.
Ayan.
Liit ay.
Ayan guys.
Utang ni.
Ayan guys, oh. One liter, oh, diba? Oh. Oh. Yahoo! Yo, may thermos na talaga guys. Ayos na yan guys. Dalawa lang kami. Ako lang taga-kape. Try ko ngayon lagyan ngayon guys.
Ingkat na.
Hmm. Try ko guys kung iinit ba yan bukas guys.
So, sulugunon.
Para magkaalaman. Ayan. May thermos na kami kasi mahilig ako magkape guys eh. Kape stick. Para hindi na mag-init. Yuhuu! So, halagang two hundred eleven. May thermos na kami. one hundred plus lang yan guys. May shipping kasi. Kaya ganon. Tapos lagyan ko to ng mainit na tubig. Yan.
Ayos na. Dalawa lang naman kami guys eh. Diba? Tapos pag magkape, tapos si Robmar pag gusto ng gatas, meron na siyang pang ano guys, timpla. Di gatas kasi ito guys eh. <laughs>
Gatas.
Nainom kasi ito ng gatas guys eh.
Hindi pa tumbod eh.
Yahoo! Pwede na rin. Pwede na rin bang wala kang tasit. Dire ko na lang itimpla. Yahoo! Try ko tong lagyan ng mainit. Mamaya pag magkape ako. Lalagyan ko para pag gusto kong magkape. Vacuum flask. Keep it hot or cold. one hundred percent.
Hindi po mo namin.
Hmm. Ayos.
Puno lugi. Kababaw ang tugkan.
Giihap nimo?
Ano?
Kung abot ba yung trenta?
Patay.
Hmm.
Sobrang gini siya kung sa nga di na ito yung kapit kita ha.
Oo.
Ito apil siya.
Yan, ito na natin sa ano bukas.
Kaya ako na nagtago ko sudlan.
Oh.
Trenta ka buksod ano. Tayo pas trenta y singko. Mga tugkan. Ibabaw ni. Hmm. Iuon niya. Bro, gina sa libat. <laughs>
Keep quiet. Ni doy-doy pa. Hmm? <laughs> Pero pagdakong tao pangga, murag si Inting ba? Nakuha ka pa murman doy-doy? Murag si Inting. Kumaintaw.
Guys, kaya na guys, puto. <laughs> Puto kasaba guys. Ibalanghoy.